I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang itong ating Donny Pangilinan ay napapost na nga sa kanya social media account na kung saan ay meron nga siyang kaganapan, kaya naman napaisip na nga ang mga bula kung para saan nga ba ito, kung nag-uumpisa na nga ba ang taping para sa kanyang new series. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang isang video na inilabas patungkol sa ating Donny Pangilinan at kasama niya nga rito itong si Erwan. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Ayun si Donny.
Na ayon nga guys sa mga bula, happy seeing you today grinding and cooking something special commercial ba to? Jowa ni Belinda at asawa ni Anne Curtis. Poging jowa ng mga Diyosa, may two babe in one frame. Donny and Erwan plus singer Belle in Anne's teleserye O M G. Famous couple, hashtag DonBelle. Iyan na nga ngayon guys ang pinag-uusapan sa social media. Kaya naman kahit anong pa nga itong kaganapan ng ating Donny, paniguradong suportado ito ng kanyang Tink. Kaya stay tuned lang tayo for more update.